Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naging emosyonal ang aktor na si Aljur Abrenica sa kanyang pagsalang sa talent show ng TV5 na Sing-Galing. Nang hingan siya ng mensahe ng mga hosts na sina Randy Santiago at K Brosas para sa kanyang mga anak na sina Alas at Axl. Nangilid ang luha ni Aljur habang nagpapaumanhin sa anak.
Dito sa mga anak ko, Alas, Axl, mapapanood niyo to. Pasensya na at umabot sa ganito. Pero Papa's fine and your mama's happy. We're both happy and don't worry about us. Magkaibigan kami and we're doing our best to co-parent. And kayong dalawang pinakamaganda nangyari sa buhay namin. Kung di man kami nagtagal ng mami ninyo, kayo ang pinakamaganda nangyari sa buhay namin.
Anong masasabi mo sa balitang ito?